Tapos lang po natin magtrabaho. Kaya, ayan. Ginutom yung lola. Kaya ngayon, kakain po tayo ng spaghetti. Ayan. Sarap. Homemade. Alam niyo ba, yung sahog nito, yung mga leftover na beef, yun. Tapos yung mga tomato sauce na pag o nag-order ng pagkain sa labas, may mga sauce. Yung ginawa. Yun. Puro ano yan, uh, D I Y. Kasi yung mga leftover ba, niriko. Yan, ito. Tulad nun, pag bumibili ng kabab na mayroong onion, grilled onion, tapos may mga pepper, yun, biniblend ko po siya, kamatis, yun, biniblend ko siya. Tapos yun ang ginamit ko po sauce. Yun. Mm. Sarap. Kaya okay rin yung lasa. Kain tayo. Nilutuan ko kasi yung alaga ko. Kapag niluto ako sa alaga ko, dinadamihan ko na. Para anytime na maghingi siya ng pagkain dahil tatlo lang kami dito. Kaya pag nanghingi ko ng pagkain, nire-reheat ko na lang. Sarap po guys. Gamit din tayong chopstick. Try. Sarap.
Mukbang spaghetti. Tapos nilagyan ko lang po siya ng cheddar at saka parmesan cheese. Ay di nagiging creamy. Masarap. Ground. At sinasabi kahit marami tayong ginagawa, banata natin ang kain para hindi po tayo magkasakit. Mm. Ground beef na.
Diba? Kasi, alam niyo po guys, sa Chinese, pakikita ko sa inyo. Pag ito na lang, kaunti na lang po natitira, ang ginagawa ng Chinese niyan, ganyan daw yun eh. Kaya lang malaki kasi yung